Arestado ang mag-live-in partner na tandem din sa pagtutulak ng ilegal na droga sa Quezon City. Ang kanilang modus, idaan sa baggage counter o sa banyo ng mga establishmento ang ibabagsak nilang droga. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Ikaw, J.R. De La Cruz Espiritu, and Jeter Amador.
Magkasamang inaresto sa kanilang apartment unit ang magka-live-in partner na sina J.R. De La Cruz at Jather Amador sa Barangay Batasan Hills sa Quezon City. Magkasabwat umano ang dalawa sa pagtutulak ng ilegal na droga. Nakuha mula sa kanila ang nasa 100 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 680,000 pesos. Ayon sa mga pulis, big time pusher ang mga suspect na malakihan umano magtulak.
Pusher siya na nagbabagsak sa mga street level pusher sa mga barangay. So Barangay Batasan Hills to. So hindi siya directly na nagbabagsak sa mga parokyano. So high level siya. Yun, kaya niyang ubusin more or less sa isang linggo yung 1 kilo of shabu.
Bukod sa Barangay Batasan Hills, tumatawid pa raw ang mga suspect sa San Mateo sa Rizal at sa Marikina para magbenta ng droga. Online daw kung makipagtransaksyon ng mga suspect. At kahit sa abutan ng droga, may espesyal silang diskarte.
Yung isang ginamit niyang modus, binabalot ito, iniiwan sa package counter, tapos yung claim stub niya, yun ang inaabot doon sa magki-claim na bumili ng shabu.
Isang runner ang mag-aabot ng claim stub sa buyer para walang bakas na nagharap sila ng mga suspect. Habang minsan naman, ime-message na lang ang buyer kung saan kukunin ang droga.
Minsan pupunta sa mga fast food chain, doon sa water tank sa CR, iniiwan doon, tapos ini-inform na lang, tinetext na, iniwan ko doon, kunin mo na lang doon.
Lumalabas din sa investigasyon na dati na ring nakulong si De La Cruz dahil rin sa ilegal na droga noong 2020. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang mga suspect.
No comment po.
No comment po. Sa husgado na lang po.
Na-inquest na ang mga suspect na parehong mahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.